Ito. Ah. Kapasok ka na sa loob ah. <laughs> Grocery ah. Ayos ah.
Baka maitlog yan.
Oh, pagpapasyal to, namamasyal. Ayun oh. Nakamasyal sa loob ang manok oh. Nakapasok na sa grocery.
Tingnan mo, baka maitlog.
Ayun oh. Pasok na. Gala-gala ah. Oh. Gala-gala ng yan oh. Yan guys oh. Gala-gala. Guys, nakapasok na yung manok guys oh. Ayun oh. Saan ang punta mo? Ah. Punta mo. Pasok ka na dito ah. Oh, saan ka punta? Lilipad pa? Oh. Nakagala na. Oh, lilipad pa? Oh, naligaw na. Oh. Ano na? Nagala ka ha? <laughs> Saan ang punta mo? Oh. Wala na, wala na daan. Oh, wala na. Saan ang lusot mo? Oh, saan na? Nakagala, nakalabas, nakapasok ka na dito ah. Nakalabas ka na sa bahay mo ah. Oh. Ah. Oh. Gala na. Oh. Saan punta mo? Bababa na.